So what's up mga ka-vlogs? May pupuntahan po tayo dito ngayon sa simbahan po kasi hanap ako ng pare para po sa lolo ko po. Pakumpisalon ko po siya. Tatawid tayo dito mga ka-vlogs. Yan. Tanong muna tayo sa pare kung sino yung available pare doon para makumpisal natin bukas. At magtanong tayo kung magkano yung bayad. Ang dami naman sasakyan dito. So kapag nandito kayo sa syudad, kailangan dandahan kayo sa pagtatawid. And then yan. Diyan tayo, and then sa kabila naman tayo. Yan, wala namang masyadong mga sasakyan. So yung simbahan dito mga ka-vlogs, malapit lang po talaga kasi pwede naman na lakarin ko naman eh. So salamat pala sa tumutulong sa lolo ko. So pa-shoutout po kay Team CL dyan. So maraming salamat po dito kung may available pa na pare.
Tanong ta bro.
Bro, pwede magtanong bro? Nang na ba available nga pare diri para sa kumpisal?
Nang garo. Wala tao di ro eh.
Wala rin tao no? Kay para ugma unta sa buntag ba. Then mangutana ra sad kung pila ang bayad. Kay kung na available, bisag available lang kinsa, pwede ra dol ra man dara man sa may kuan Skywalk dapit ba. Kay akong lolo. Nangutana mi pilay bayad kung naa diri pare sa sulod. Nara. Pero nay tao diha nga pangutan-an na to.
Ay, lang garo, naman dira lang ano eh.
Ang nang office.
O taas o ay lang office nas ubos na.
Ah. Ano sa bus na ada ang tao.
Ang pare kay naras taas.
Ah, sige. Pero ato ra no nya nay tao dito kaparangiran na to pagsulod.
Ato lang ato.
Sige, sige, salamat ah. So, ayos naman, nakapagtanong tayo. So, punta tayo sa may main gate po. So, gabi na dito. Konting lalakad. So, wala namang tao dito. So, try natin magtanong dito ni tatay.
Ay, pwede mo tana tay. Kanang na nang pare diri sa simbahan ron.
Ha?
Nay pare diri sa simbahan karon.
Kuan misa?
Ka kuan pare ba pare?
Aw naam na dia stay in.
Stay in ah. Pwede ra ta mo kuan no nang bang oh na, dira sa ubos kay kumpisal akong kuan ba, kung lolo.
Ang ato opisina dong, na opisina na ubos.
Ako ipakumpisal. Sige, sige.
Na opisina dira.
Ah, sige, salamat.
So yan mga kablags, papasok na ako sa simbahan mga kablags. Sobrang dilim kasi walang ilaw dito ngayon mga kablags. And then wala po din akong ilaw kaya yung mata na lang yung ginagamit ko para dumiretso ako sa may ilaw sa unahan mga kablags. At nandito na ako.
Ah, wala man bayad dong kanang namas giton.
Oh, kana ba? Oh. Ha?
At yun mga kablags, walang bayad po yung pare mga kablags para po sa kumpisal sa lolo ko mga kablags. Hay, salamat nakapagtanong na din tayo. And then ngayon, pauwi na tayo mga kablags. And then bawal kasi yung barangay namin dito po sa barangay na tinatanungan ko sa simbahan. Doon po sa Paho po ako magtatanong kung meron bang available na pare. At see you sa next vlog ko mga kablags.